Pahirapan kami makahanap ng bangkang susuong sa Panatag Shoal. Iniiwasan na kasi ng mga mangingisda ang destinasyong ito dahil hindi nila nababawi ang kanilang puhunan. Hindi kasi bababa sa 50,000 pesos ang kailangan gastusin para sa gasolina. Dahil sa tensyon doon, kadalasan umuuwing lugi at walang huli ang mga mangingisda. Alas 6 na ng umaga, sa wakas, parating na kami sa Panatag Shoal.
Magulong tayo, angkla. Dito na tayo, pre.
Mahirap man makita mula sa aming bangka ang bahurang nooy nakalubog sa dagat.
Mula sa aming mothership, humiwalay muna kami para lapitan itong mga bato ng bahura. Hindi kasi pwedeng lumapit yung malaki naming bangka dahil baka sumadsad dito.
Agad naming inihanda ang aming mga sarili. Baka kasi salubungin kami muli ng Chinese Coast Guard. Nasa bukana na kami ng bahura at may namataan kaming barko ng China na nagbabantay rito. Pero di tulad ng dati, hindi lumapit sa amin ang barkong ito. Tuloy-tuloy kami papasok sa Panatag Shoal.
Itong ating kinalalagyan, ito na mismo ang Scarborough Shoal, ang pinag-aagawang teritoryo sa pagitan ng Pilipinas at ng China. Hindi tulad dati, hindi tayo hinarangan nang tayo makalapit dito at sa ating likuran meron tayong mga kasamahang mga mangingisdang Pilipino. Kung makikita nyo naman dito, ito na yung mga bato ng bahura.
Naninibago man ang mga mangingisdang kasama namin, hindi na sila nag-atubiling sulitin ang magandang pagkakataon. Agad nilang inilabas ang kanilang mga pain at pamingwit para mangisda. Iniwan nila ang malalaki nilang lambat dahil pabigat daw ito sakali makipaghabulan muli sa amin ang Chinese Coast Guard. Hindi pa gaano nagtatagal sa pangangawil ang isa sa kanila, nakahuli kaagad.
Paano yan, paturo?
Isang mamula-mulang baritiktik. Sinubukan ko rin manghuli ng isda gamit ang baon naming mga pisi. Maya-maya pa, nakabingwit din ako ng isang malaking isda.
Wow, ang laki. Ito yung ating nahuli. Anong isda to? Pakol. Pakol. Ito yung ating nahuli ngayong umaga.
Pero sa pagkakataong ito, hindi na nakapanlaban ang aking nabingwit dahil naging pananghalian na namin ito. Pagdating namin sa Panatag Shoal, marami na rin mga Pilipinong mangingisda ang nakaangkla sa bahura.
Magandang tanghali. Tanghali na pala. Sir, anong saan sila galing yan?
Sa aking bilang, hindi bababa sa 6 hanggang 10 ang aming nakita.
Anong sa Zambales pa kayo galing?
Opo, sa Kato po, sa Kato Infanta, Pangasinan.
Kato. Infanta, Pangasinan. Aha.
Opo.
Tapos kahapon kayo dumating?
Nang ano po, nang isang araw, bale, pangatlong gabi namin dito mamaya.
Nakilala natin ng ilang mga Pilipinong mangingisda na naunang nakarating dito sa Scarborough Shoal at ito yung kanilang bangka. 5 araw na raw silang narito sa Bahura.
Isang kanilang grupo sa una nagbalita sa mga kasamahang mangingisda na malaya na sila muli nakakagalaw sa Panatag Shoal. Hindi rin nila inasahan na biglang titigil ang Chinese Coast Guard sa panggugulo sa kanila. Nitong unang linggo lang daw kasi ng Oktubre, nakaranas pa raw sila ng pangigipit sa kanilang mga kamay. Sariwa pa rin sa isip ni Mang John ang mga pananakot sa kanila ng Chinese Coast Guard.
Ano nangyari sa inyo? May nahuli kayong isda, pero ano pinagawa ng Chinese Coast Guard?
Hinahabol kami, tapos yung huli namin pinagtatapon nila, yung mga gamit namin, mga kawil, kinukuha din nila, tinatapon din nila.
Taong 2012 na magsimulang bakuran ng China ang Panatag Shoal. Sa loob ng 4 na taon, pinigilan nila ang mga Pilipinong mangingisda na maghanap buhay sa bahaging ito ng West Philippine Sea. Pero 124 nautical miles lang ang layo ng Panatag Shoal sa Pilipinas. Malinaw, napasok ang bahura sa 200 nautical mile exclusive economic zone ng ating bansa. Ayon kay Director J. Batongbacal ng UP Institute for Maritime Affairs and Law of the Sea, malalim ang ating basehan sa pag-angkin ng Panatag Shoal.
Well, actually, yung karapatan natin sa Scarborough ay base sa ating paggamit dyan at pag-exercise ng ating sovereignty na for the longest time. Actually, as early as 1930s, nag-assert na tayo ng sovereignty dyan sa Shoal, no? And pinaalam pa nga natin sa Estados Unidos ang ating pag-angkin dito sa Shoal. At officially, in-approve ng Estados Unidos yun.
Your vessel has entered the sea area of the Republic of China.
Nagkakaroon ng dispute dahil sa parang confusion, no? Nagkakalituhan kung ano ba talaga yung basihan ng ating karapatan dyan sa Scarborough. Gaya ng nasabi ko, kahit bago pa man lumabas itong UNCLOS, naangkin na natin yan eh. Unfortunately, mukhang nakalimutan ng mga tao, particular ng gobyerno. At tapos, noong 1970s hanggang 1980s, ginagamit natin yan bilang military exercise area.
Malaya man nakakapasok at nakakapangisda ang mga Pilipino sa Panatag Shoal nitong mga nakaraang araw. Hindi pa rin maglalahong parang bula ang tensyon sa lugar habang pareho itong inaangkin ng Pilipinas at China. Mahalaga manaig ang diplomasya para maiwasan na ang anumang karahasan sa West Philippine Sea.